Nandaya ba ang mga sabungero o napag-initan lang ng mga sindikato?
The impression I'm getting is ang binabangga nyo rito sobrang laking sindikato, hindi po ba?
Malalaman natin ang buong kwento kapag nagsimula ng litisin ang kaso.
Uh, one billion a day. For a time, one billion a day ang kita nila.
Sa ngayon, alamin muna natin ang limang uri ng pandaraya na ikinagalit ng sindikato.
Boss eh, may mga tao na naman dito na pumasok na mga manchochope. Pag hindi niya inamin, yun na.
Akala ng iba, simpleng sugal lang ang sabong. Pero sa likod ng bawat laban, may mga sindikato, hacker at scammer na gustong gawin ang lahat para lang kumita. Dito nagsimula ang gulo at dito na rin nauwi ang mga misteryosong pagkawala.
Sabi niya, boss, gusto mo dukutin na lang namin eh.
Isa-isahin natin ang dahilan ng mga uri ng pandadaya na ginawa umano ng mga sabungero at siyang gumalit sa mga sindikato. Pero bago yan, alamin natin bakit nga ba naging big deal ang e-sabong at paano ito naging daan ng krimen. Noong pandemic, halos lahat ng tao ay online, pati sabong nadala na rin sa internet. Dito pumasok ang tinatawag na e-sabong, kung saan kahit nasa bahay ka lang, pwede kang tumaya at manood ng laban ng mga manok. Sobrang laki ng pera na umiikot dito. Minsan bilyon daw kada araw, sabi ni D O J Remulla. Dahil sa laki ng pera, pumasok din ang mga sindikato at mga taong gustong magkapera sa madayang paraan. Dito na nagsimula ang kwento ng dayaan, sabwatan at sa kasamaang palad, mga misteryosong pagkawala. Ayon sa mga investigasyon, may mga sabungero raw na nadawit sa mga scam at dayaan sa e-sabong. May mga insider na nagbibigay ng tips, may mga nagmamanipulate ng resulta, at may mga gumagamit ng fake accounts para manalo ng malaki. At kapag nalaman ng sindikato na niloloko sila, hindi lang basta ban ang katapat, kundi buhay ang kapalit. Isa sa pinakaklasik na dayaan ay ang game fixing. May mga sabungero at insiders na nagkakasundo para dayain ang resulta ng laban. Paano? Minsan, palihim nilang pinapalitan ang manok bago ang laban. O kaya nilalagyan ng gamot para humina o lumakas ang isang manok. May mga handler na may senyas kung sino ang dapat manalo at kapag alam mo na ang resulta, siguradong panalo ka sa pustahan. May mga pagkakataon din na mismong referee o staff ng sabungan ay kasabwat. Sila ang nag-a-adjust ng rules, nagmamanipula ng score o kaya naglalabas ng maling resulta para paboran ang sindikato o ang V I P na bettor. At para manalo, isa sa mga ginagawa para manghina ang manok ay ang pagpupurga dito bago ang laban.
Kaya nagiging tsope at madaling matalo. May mga nagsasabi rin na pinapaliguan at binoblower daw ang manok bago isalang, kaya nagiging antukin at mahina ito pagdating ng laban. Minsan, binabago rin ang ayos ng tari, yung matulis na bakal na nakakabit sa paa ng manok para hindi tamaan ng husto ang kalaban. May mga pagkakataon na sinasadya nilang lagyan ng mapurol na tari o ilihis ang pagkakabit nito. Hindi raw ito agad napapansin ng referee dahil ang talas lang ng tari ang tinitingnan, hindi ang posisyon o pagkakabit nito. Hindi lang sa laban nangyayari ang dayaan, pati sa mismong sistema ng pustahan. May mga insider na nagbibigay ng sure win tips sa mga kakilala nila. Halimbawa, may handler staff na nagsasabi kung aling manok ang malakas at kung may last minute na pagbabago o kung may scripted na laban. Ang ending, may mga tumataya ng malaki at laging panalo na syempre hindi patas para sa ibang bettors. May mga sabungero rin na may access sa betting system, kaya't kaya nilang baguhin ang odds o i-delay ang pagpasok ng taya para makasigurado ng panalo. Dahil online na ang sabong, mas madali na ngayon gumawa ng fake accounts. May mga sabungero na gumagamit ng iba't ibang pangalan para makakuha ng sign-up bonus, mag-manipulate ng ads, o mag-cash out ng panalo nang hindi nahuhuli. May mga hacker din na sumasali sa sistema para makalamang. Minsan, pati mismong website ng e-sabong ay nahahack para mapaboran ang isang grupo. May mga kaso rin ng ghost betting kung saan may mga taya na hindi naman totoong tao ang naglalagay. Scripted lang para tumaas ang pot at mahikayat ang ibang bettors na sumali. May mga sabungero na hindi nagbabayad kapag natalo o kaya naman may kasabwat sa loob na nagtatanggal ng parte ng premyo bago pa ito mailagay sa mga nanalo. Minsan, buong laban ay stage na pala. Lahat ng kasali, pati ng mga staff, ay parte ng scam. Ang goal dyan, dayain ang totoong bettors at kunin ang pera nila. May mga insidente rin na ang mga nanalo ay hindi binabayaran ng buo o kaya pinapahirapan mag-cash out ng panalo. Lahat ng ito para lang mapanatili ang pera sa kamay ng sindikato. Ito ang pinaka-modern at nakakagulat na modus, content piracy.
Yung mga agent na yan, nagdo-double agent, triple agent. Tignan nyo ang ginawa ng mga ta- ng mga yan. Pinareho nila, pareho lahat, ninakaw nila ang video namin, gumawa sila ng, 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 ah, ng domain lahat, pare-pareho.
May mga sabungero o grupo na nagnakaw ng live video feed ng sabong mula sa original na website. Ang ginagawa nila, ina-upload ito sa sarili nilang website o social media page. Tapos pinapalabas na official ang laban doon. Kapag may downtime o technical issue ang original website, sasabihin ng mga scammer na dito muna kayo tumaya, down ang official site.
Ang totoo, replay lang o pirated stream ang pinapakita nila at lahat ng taya ay napupunta sa kanila lang. Minsan, may mga fake admin pa na nag-a-announce sa group chat na maintenance daw ang original site kaya dito muna tumaya. Ang ending, maraming bettors ang naloloko. Akala nila legit pa rin ang laban pero ang totoo, kinopya lang ang video at niloloko sila sa pustahan. Lahat ng taya, hindi na napupunta sa totoong sabungan, kundi sa bulsa ng mga sindikato o scammer. Di lang perang usapan dito, buhay na ng tao ang nakataya. Kapag nalaman ng sindikato na may nag-leak ng info, nag-fake ng account o nagnakaw ng content, hindi lang sila basta binaban. May mga kaso na mismong mga pulis ang nagdadampot at minsan hindi na muling nakikita ang sabungero. Ang content piracy, lalo na, ay sobrang laki ng epekto. Hindi lang ito simpleng copyright issue, pera ng sindikato ang nawawala at reputasyon ng buong e-sabong industry ang nadadamay. Kaya pag may nahuling nanloloko sa sindikato, matinding parusa ang nag-aantay. Ngayon, alam na natin na hindi lang basta simpleng sugal ang sabong, parang pelikula ng sindikato at cybercrime. Panoorin yung una kong video para maintindihan ang buong kwento ng kidnapping mula pa noong twenty twenty-one.